Luto ako ng alamang ngayon, 1 kilong alamang ito, ipe-preserve namin para sa nangyayari ngayon na lockdown. So ganito yung mga pagkain na magandang ginagawa natin to makasurvive tayo kahit na kanin lang. Meron ka ng alamang, ay solved na. Makakasurvive ka na sa isang kain. So hindi naman natin sinasabing naghihirap tayo, pero pinakamaganda yun para makapagtipid-tipid. Itong alamang na to, ang sekreto para tumagal, nilalagyan niya ng suka o kaya kalamansi. Nilagyan ko rin siya ng konting asukal para pangontra sa alat kasi sobrang alat niya. Ayan, suka. So, ngayon nag-iisip ako ng mga pagkain na pwedeng i-preserve. Gagawan ko ng mga video para suggest din sa ating mga viewers at sa ating mga kababayan. Kasi mahalaga ngayong panahon ng lockdown. Kumbaga, every cent counts ngayon. Lahat ng paraan ng pagtitipid na pwede nating magawa, gawin natin. Hindi natin alam kung hanggang kailan ito. Pero kung pag-aaralan yung mga pangyayari, since pandemic yan, ano na yan, sunod-sunod na mga pangyayari na ang mga mangyayari maliban dun sa pandemic. Kakaroon ding mga krisis sa ekonomiya, na kakaroon ng mga taggutom. To the point na pwede pa magkaroon ng mga digmaan o giyera. So, in short, sa mga nasabi ko, magluto tayo ng alamang. <laughs> Ang layo narating eh, no? Magluto lang ng alamang, kung saan-saan na napunta. Pero yun ang mga posibilidad. Actually, biblically speaking, hindi naman ako I'm not trying to be masyadong religious or something. Pero I believe in God na talagang mangyayari talaga ang mga bagay na ito. Pero hindi pa wakas. Pero dapat sa panahong ito, nakahanda tayo. Mag-isip tayo ng mga pagkain na pwedeng i-preserve. Gaya nito, alamang. So ito, makakatagal na to ng, to be honest, isang buwan. Kahit ito lang ulam mo, konti-konti nito, makakasurvive ka eh. Tipid. Marami pang pwedeng kainin. Alam ko may mga tao allergic sa alamang. So kung hindi kayo pwede dito, pwede tayo magluto ng iba pa. Mga buro, yung mga, di ba meron silang pagkain ngayon, yung mga binuburo, gaya nung sa Korea, yung, ano bang tawag mo doon? Nakalimutan ko. Yun na yun.
Yung may repolyo. <laughs> Kalimutan ko yung term, ay yung pangalan ng pagkain. Yung mga buro ngayon, mahalaga yung mga nape-preserve. Later on, may mga tips din ako i-share sa inyo kung paano i-preserve din naman yung diba, mga prutas, mga gulay. Kasi may ref tayo, pwede natin siya i-preserve dyan. Pero may mga gagawin lang tayong mga application, like mga ihahalo dun sa fruits or vegetables para ma-preserve siya ng ilang araw. Para kung kailangan mo na siya, tsaka mo siya lutuin. Napapanatili niya yung freshness ng gulay at saka prutas. So, luto na tayo. Okay na tayo dito sa niluto nating alamang. Susunog na yung kawali eh. Thank you so much.